Itong araw na to ay napaka-espesyal para kay Mama. Nagulat siya sa aking regalo at napaiyak. Bale, ang mga kasabot ko nga pala ay mga kapatid ko, si Peachy at si Ate Des, tapos si Kuya Gian. Isang buwan nga pala akong di nagparamdam kay Mama at hindi pa nga ako nagpapadala. At sigurado nagtatampo sa akin si Mama. Pero sinadya ko talaga yun mga karepa. Dahil bala ko talaga ay March 22 ako magpapadala at ipapa-withdraw ko sa mga kapatid ko yung pera na gagawin nating money bouquet. Yun ang regalo natin kay Mama ngayong birthday niya. Nang na-withdraw na nga nila yung pera ay dumiretso na sila sa may flower shop dito sa may barangay San Bartolome sa loob ng Gigat. At syempre, saan pa ba tayo magpapagawa kundi kay Ma'am Sasa sa may Luciandi's Gift Shop. Dito nga ay natawa ako. Pagpasok ng kapatid ko ay tinanong niya yung pangalan ko kay Ma'am Sasa kung nakapagpa-reserve na ba ako. At ang sabi ng kapatid ko ay nakausap niya na po ba si Karepa? At ang sabi ni Ma'am Sasa, wait lang, meron ba? Hindi ko man nakakausap si Karepa. Hindi pala alam ni Ma'am Sasa na ako yung kachat niya dahil iba yung pangalan ko sa may Facebook. Kaya laking gulat niya at agad niya akong chinat. Hindi daw niya ako nakilala. Dito nga ibinigay ng kapatid ko yung pera na gagawing money bouquet para bukas. Bali ang birthday ni Mama ay 23 talaga. Dahil okay na nga ay pinapili na nga sila ng design at kulay na gusto namin para kay Mama. At ang napili namin ay gold red. Kinabukasan na nga ay March 23 na. At kukunin na natin ang regalong pinagawa natin para kay Mama. Wala talagang kalam-alam si Mama sa mangyayari ngayong araw ng birthday niya. Chinat ko nga si Mama, sabi ko sa kanya, Ma, pasensya na. Next time na lang po magpapadala at babawi na lang ako sa next sahod po. At sorry po dahil wala akong regalo sa birthday mo. Pero syempre, it's a prank. Grabe mga karepa, excited na ako talaga. Ano kayang reaction ni Mama mamaya? Hindi niya inaasahan to. Kung dati nga ay napapanood niya lang yung mga ganitong eksena, ngayon ay ipaparanas ko naman kay Mama. At malamang sa malamang kung nandito pa si Papa, may ipaparanas ko na rin sana sa kanya. Pero alam ko, masaya si Papa dahil kahit papano, nagagawa ko ng mga bagay na hindi ko nagagawa dati. Di ba nga sabi ko nung nag-abroad ako, Pa, Ma, ako naman, umpisa pa lang to at magpupursige pa ako at lalo ko pang sisipagan. May mensahe lang po ako sa mga kapwa nating mga kabataan na mahalin natin at ingatan ang ating mga magulang. O siya, tama na ang drama. Maraming salamat po sa Luciandi Gift Shop na talagang subok na subok na ng lahat. At kita naman sa video mga karepa, ang dami nagpapagawa sa kanya. Bukod sa mura na, maganda ang mga design at sobrang bait pa ng may-ari. Kaya dito na kayo sa Luciandi Gift Shop. Eto na, excited na ako. Kaya tara, uwi na tayo mga karepa at ibigay na natin to kay Mama. Thank you nga pala sa kapatid ko na si Peachy, kay Ate Des at sa bayaw ko ni si Kuya Gian. At maraming maraming salamat sa inyong effort. Fast forward nga ay nakarating na rin kami sa may bahay. Bali tumawag na pala ako sa kanila. Ang oras nga sa Pilipinas ay alas 10 ng umaga at dito naman sa may abroad ay alas 2 ng madaling araw. At alam nyo ba, wala pa akong tulog dahil panggabi ang trabaho ko, alauna ng madaling araw ako lumalabas. Dapat nga ay naka-holiday leave ako ngayon, kaso nga lang kinancel day off ako. Kaya ayun, pumasok pa rin ako kahit birthday ni Mama. Pero sakto naman mga karepa ang pag-out ng trabaho ko. Katawag pa rin ako sa kanila. Nakita ko mga pangyayari. Kaya tara mga karepa, let's go! I-surprise na natin si Mama.
Happy birthday to you.
Happy birthday!
Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday.
Wow!
From Karepa.
Eh, iiyak na.
Yeah.
Di ba nagtatampo ka?
Ako yung umiiyak.
Ba't ako umiiyak?
Akala ni Mama ay yan lang ang regalo ko sa kanya, meron pa. Bale aparte pa nga yung regalo kong binigay. At ito pa ang padala ko. At tignan niyo si Mama mga karepa, umiiyak na.
Thank you, Nak.
Ayan.
Oh, kami, ito lang kaya namin.
Oo.
Kaya pala tahimik, no?
<laughs>
Oh, may handa ka na, ma.
Happy birthday.
Ano, mag-invite na tayo? <laughs> Pipitasin na natin ang panghanda.
Oh, kantahan niyo daw happy birthday si Mama. Dali, oh.
Happy birthday to you.
To you.
Happy birthday.
Happy birthday, happy birthday to you.
Happy Okay.
Okay. Thank you, Nak.
Balik mo na, content lang. Oh, oh, na, oh.
Dito nga biniro nila si Mama. Sabi ni Pichi kay Mama, wag daw siyang umiyak dahil content lang daw. At sabi naman ni Kuya Gian ay naka-off na daw yung camera. Scripted lang daw kaya kukunin na yung regalo.
Kaya pala tahimik ka, no?
Kaya pala pa ano-ano kasi
Hanggang dito na lang ang aking vlog. Pa-share video naman. Maraming salamat po.
Kagabi ko pa usang maligot, mainit.
O, doon tayo dali para ano.